Hello mga boss, magandang araw mga boss. Dito ka tayo ngayon sa bahay ng mama. Binisita ko mga boss. Tsaka yung tingnan ko rin yung mga pinapalagaan natin dito, pati yung mga tanim natin. So bukas may gagawin tayo ngayon boss. Ngayon mga boss, magano tayo, pakain tayo ng mga alaga ko doon sa likod. Tara mga boss, samahan nyo ako mga boss para makita nyo kung ano yun kalaki at saka yung mga kataba yung mga alaga kong mga manok doon sa likod. Actually mga boss, eh, may binibigyan tayo ng mama ko ng isa doon. Bukas siguro kakatayin natin ng mga boss. So ngayon, ang gagawin lang muna natin ngayon is mamili muna tayo kung maganda. Tara mga boss. Hello boss, dito tayo mga boss oh, sa mga alaga kong mga manok, mga chicken. Ayan oh. Alam niyo ito mga boss, ito. Ito yung Madre de Agua nga tinatawag mga boss. Saka maganda talaga to sa mga manok. Ito mga boss. Ayan oh. Yan sila mga boss oh. Ngayon mga boss, papakainin natin yan sila mga boss. Tataba niyan mga boss oh. Yan oh, yan oh. Yan mga boss oh. Ganda. Ngayon, ipapakainin natin yan sila mga boss. Yan mga boss oh, lakas nilang kumain ng mga dahon mga boss. Yan oh.
Di mahuli-huli natin mga boss. Ito mga boss oh. Ang laki. Ito mga boss ah. Taba. Ang taba oh. Kita nyo mga boss. Ang taba. Ito. Pwede na to. Mga ilang buwan ito mga boss. Mga ilang buwan ito, pwede na natin ito makatay. So bukas siguro may binigyan man tayo ni Mother ng isa. Kakatayin ko yun bukas mga boss. Yan oh. Ang laki, tingnan mo. Kung sino pala yung gustong bumili dyan, punta kayo dito. Mag-message lang kayo sa akin. Comment down. Baka malapit lang kayo dito sa amin. Ganda. Ito masarap talaga to sa ano. Tinolang manok. Yan mga boss oh. Isa rin to sa mga ano, hindi na lang ako naglagay ng mga antibiotic or mga medisina ito mga boss oh. Sulit at saka alam natin na ito talaga siya, is organic talaga siya. Eh, makikita mo talaga yung mga ano. Ito ang tataba nito boss oh. Ang lulusog pa mga boss. Ito, tikita nyo mga bossing. Yan. Dito yung mga manok ko dito. Binubukod ko yung mga ganito kalaki. Kaso, at saka yung mga ano, yung mga maliliit nasa labas mga boss. Dito lang to talaga sila. For pangonsumo lang namin to mga boss. At saka yung iba dito, kung gusto silang bumili, yan. Pwede sila makabili dito mga boss. Lalaki nito mga boss oh. Oh.
Yan oh. Kita nyo mga boss? Yan ang mga manok ko dito. Yan. Hindi tayo nakahuli mga boss. Medyo mailap yung iba. Bibihira lang kasi sila dito lapitan eh. Ayan mga boss. Itong isa mga boss, medyo maano na. Ang lalaki mga boss oh. Yan mga boss, nakita nyo mga boss. Ano? Ah. Ito mga boss, oh. Kumakain din pala sila mga boss. Kuha tayo ng isa mga boss. Uy! Kuha tayo ng isa mga boss. Ngayon na lang siguro nito. Ulamin na lang siguro natin. Ano sa tingin niyo mga boss? Sarap nito mga boss. Ito. Lalaki. Mga tigi isang kilo na yan sila mga boss. Ito. Yan. Dadami nila mga boss. Tsaka meron pang iba. Pakita ko sa iyo ang iba mga boss. Doon sa ibang ano, sa labas mga boss. Tingnan natin mga boss ha. Tingnan mo yung isa na yan mga boss oh. Naglimlim na siya mga boss. Marami to siyang mga itlog mga boss eh. Itong mga manok ko dito mga boss, mga native lang to siya mga boss eh. Pwede natin tong ano, bigyan ng feeds, kahit ano-ano pakain natin mga boss. Kalimitan pinapakain ni namin dito is yung ano talaga mga boss, bigas, yung sapal ng niyog, at saka yung ano, yung Madre de Agua, yung ano nila, yung dahon ng Madre de Agua mga boss. Yan mga boss oh. Diyan ang mga manok ko mga boss oh. Yan. Diyan sila. Yan, kumakain sila mga boss ano. Oh, dito lang mga boss. Tsaka yung iba, di pa nakauwi siguro mga boss. Tignan na natin mamaya. Ito.
Ito pala yun, boss, oh. Ito pala yung ano, ito pala yung binibigay dito sa atin ni Mother, oh. Ang laki. Kakatayin natin to. Ito. Tingnan mo. Mga alaga namin to dito mga boss. Ang ingay pa naman na boss, oh. Medyo mailap pa to siya ngayon. Pero kakatayin siguro natin to ngayon mga boss eh. Wala tayong ulam eh. Pinapawisan na ako eh. Magano lang tayo mga boss. Ito. Kakatayin natin to mamaya mga boss. Antay-antay lang kayo dyan mga boss ah. Yan sila mga boss oh. Diyan muna sila ngayon pansamantala mga boss. Eh, hindi natin pwedeng pakawalan yan. Baka mamaya maano pa to ng iba. Makuha pa to ng iba. Dito muna yan sila. Pangonsumo na namin yan mga boss. At saka yung iba natin mga boss dyan is gagawin natin yung mga ano, yung inahin. At saka yung lalaki na yung gawin natin tandang yung mga boss kasi galing yun sa ano eh, ibang lugar yun, hindi yun mag-inbreed kasi hindi yan sila ano dyan, hindi yan sila magkapatid mga boss. Yan, lakas nilang kumain mga boss oh. Halos maghapon yan silang kumakain yan. Binibigyan ng kapatid ko dito ng mga ano, yan, pamerienda merienda nila yan mga boss. Kinakain nila. Tara mga boss, samahan niyo ako mga boss, punta tayo doon sa ano, sa likod. Baka bukas na natin siguro yan mga boss, ano, lulutuin. Kasi may ulam na palang nabili si mama. Eh bukas kasi sigurado ako bukas dito. Pagod kasi galing ano, pupunta tayo bukas sa ano, sa bukid. Tingnan natin at saka itanim natin yung mga boss, yung mga dala-dala natin yung mga napier nung isang araw mga boss. So ngayon mga boss, tingnan natin mga boss. Punta muna tayo doon sa likod, pakita ko sa inyo yung mga alaga din namin dito ng mga boss ng mga mano, mga baboy. Hindi, yung sa akin mga boss, dati nag-aalaga ako mga boss, pero ngayon dahil sa isip mga boss, tinigilan ko muna. Eh, yung mga baboy dyan ipakita ko sa iyo ngayon, sa ano pa rin dito, sa tita ko to dito, sa mga tita ko to. Lalaki na yan dyan mga boss. Kahapon nakabintay sila kahapon boss na mga boss ng ano, ng isa. Ngayon tingnan natin mga boss, i-check natin sila kasi uy. Ang dami mga boss oh.
Hinahabol ng tandang mga boss. Tara mga boss, tingnan natin yung mga baboy nila mga boss. Dito pala boss oh. Mga boss oh. Ito yung likod ng bahay namin dito mga boss. Yan, yan ito mga boss. Kita nyo mga boss. Ganda din dito mga boss. Balak ko nga dito mga boss na mag-alaga din ako dito ng mga ano, ng itik. Yan, lawak na dito mga boss. Tsaka dito, dati mga boss, ito yung ginagawan ko dito ng ano, nung nag-aalaga na pa ako dito ng baboy. Ngayon, hindi na muna. Pinatigil ko muna mga boss. Tingnan natin mga boss yung ano, mga baboy nila dito mga boss. Oh. Di, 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 di. Yan, tapos na pala sila nagpakain mga boss. Tingnan mo mga boss. Yan. Yan mo mga boss. Yan. Laki na nila mga boss. Ito mga boss oh. Ang laki mga boss. Grabe. Itong mga pag-ano namin dito mga boss, ito. Yung mga paggagawa dito ng mga kulungan dito mga boss, hindi talaga siya nangangamoy kasi hindi nahihigaan yung baboy mga boss, yung tae nila mismo mga boss eh. Ayan oh. Ito may mga liliit pala dito mga boss. Yan. Tsaka ito mga boss. Nabawasan na nila to mga boss kasi ginagawa na nila to dito ng ano, ng ginagawa pa nila yung iba dito, kaya nagbawas sila ng mga ano, ng mga baboy mga boss. Eh ngayon may bibibinta na naman yata kasi nung isang araw nakabinta sila dito mga boss. Ang lalaki na niyan mga boss oh. Kaya balak ko rin ano, babalik ko rin ako sa pagbababoyan kasi ngayon wala nang banta ng COVID dito sa amin. Tsaka malaking kita dito mga boss. Alam niyo lang. At saka kung ano din, kung halimbawa may mga pagkakataon talaga mga boss nga kailangan talaga ninyo ng immediate talaga na pangangailangan ng baboy mga boss, hindi na kayo magpunta pa sa iba. Kasi alaga nyo na eh. Yun yung advantage talaga mga boss. Kung mag-alaga talaga kayo, nung sayo sa inyo lang talaga mga boss. Kalimitan mga boss, yung mga hindi nag-alaga, pupunta pa sila sa iba. Pero dito mga boss, oh, yun ang buhay namin dito mga boss. Bukod sa nag-alaga kami ng mga manok, kasi ang sisipag ng mga ano dito, mga tao mga boss. Eh sa akin din, masipag rin naman tayo mga boss. Eh alam mo naman yan eh. Eh hindi lang sa pag-aalaga yung ginagawa ko. May trabaho din ako mga boss. Eh sa akin dito, extra extra lang tayo mga boss. At saka pinapakita ko lang sa inyo yung ginagawa namin dito mga boss. At saka yung kung paano namin to pinapalaki mga boss. Kung mayroon kayong mga ibang sekreto mga boss, eh kukunti lang yung budget namin talaga. Ito lang yung na ano namin eh. Ito lang yung mga naabot namin kasi yung budget. Eh ngayon, sa dami pa naman ng mga kawayan dito sa amin mga boss, tingnan mo, di ba? Puro mga kawayan mga boss. Yun yung ginagawa namin. Ang advantage kasi dyan, hindi nahihigaan talaga boss ng mga baboy yung mismong ihi at saka dumi nila. Kaya hindi talaga siya nangangamoy. Tsaka ang ganda kasi yung sa amin dito, nagkatay kami. Ang ganda. Wala yung ano, yung laman. Napakaganda, kala mo mga nitibo ng mga baboy ang kinakain nyo mga boss, hindi masyadong mataba at saka malaman talaga. Iba yung lasa mga boss. Tsaka ngayon mga boss, may pakita din ako sa iyo. Pupunta tayo doon sa likod. Kung kinukuhanan ko dito minsan ng ano mga boss, ng mga gulay. Tara, samahan niyo ako mga boss. Oh, dito tayo mga boss. Oh, nilinisan na pala mga boss. Dito ako minsan nanghihingi ng alagbati pati ano mga boss eh, okra. Pero may mga natitira-tira. Ang marami dito mga boss ito. Yan, malunggay mga boss. Yan. Bukas mga boss, ito yung titirahin natin, ano, maglagay lang din siguro tayo nito mga boss sa mga manok. Sa manok na kakatayin natin bukas mga boss. Yan. Ang dami pala dito ng ano ni Tabinido na malunggay mga boss oh. Kita nyo mga boss. Yan oh. Yan mga boss oh. Malunggay mga boss. Yan. Dito pa. Tataba pa ng mga malunggay mga boss. Yan oh. Yan mga boss. Yan. Tsaka dito pa. May ano din pala siya dito mga boss, si tatay. May mga nakakilala nito mga boss oh. Meron din pala siyang mga kamuting kahoy dito mga boss. Ito yung lugar namin dito mga boss, sa likod ng bahay namin to mga boss oh. Tingnan mo ano yung masasabi dito mga boss. Oh, diba? Ang ganda dito mga boss. Sarap mamuhay dito mga boss, mga tahimik. Tingnan niyo mga boss oh. Tsaka medyo may napansin ako dito mga boss. May nakita ako ditong kalabaw mga boss. Mukha yatang si Cardo yan mga boss. Ang kalabaw ko yan. Kasi alam niyo boss, ang mga kalabaw ko, apat na piraso yun mga boss. Eh, pinaalagaan ko sa mga kamag-anak namin. Kasi medyo alanganin ng pag-alaga ni Papa mga boss, kasi medyo may edad na yung erpat natin. Kaya pinalagaan. Ito mga boss oh. Yan. Yan yung kalabaw ko mga boss. Anak ng kalabaw ko sa taas mga boss oh. Lapitan natin mga boss. Baka kilala pa tayo nito mga boss. Ayan oh.
Tingnan natin mga boss. Ayusin muna natin mga boss ha. Ay. Ang akin pala ito mga boss. Kalabaw. Yan. Ah. Ang kalabaw ko pala yun mga boss. Yung anak ng isang kalabaw ko dun sa taas. Yan oh. Hindi ko talaga maano yun kasi akin talaga yung kalabaw na yun. Yan mga boss oh. Yan. Medyo mailap sa mga boss. Dito pala siya sa tabi ng ano, maisan. Yan mga boss oh. Medyo malaki saka tumataba na siya ngayon mga boss. Isa din to sa mga gagawin ko mga boss kasi kaya nag-alaga tayo ng ano, nagkuha tayo ng napier. Kasi kukunti na lang yung mga damo dito mga boss. Daming mga alaga dito. Tsaka marami silang kumakain. Yan mga boss oh. Tingnan mo, may lumilipad pa naman mga boss. Yan. Dito nga tayo mga boss, malapit tayo. Yan oh mga boss oh. Hello bo, hello Cardo. Cardo yung pangalan nito mga boss. Yan. Si Cardo. Ang anak to ng isang kalabaw ko doon sa taas mga boss. Pakita ko sa inyo mga boss yung ibang mga kalabaw ko pag makapunta ko doon sa bukid sa taas. Yan mga boss, tingnan natin. Balik tayo doon sa taas mga boss. Up. Babay muna mga boss, saglit boss. Mga boss, dadaan tayo dito sa maisan mga boss. Pakita ko rin sa inyo mga boss yung kung saan kami umigip ng inumin ng tubig mga boss. Yan. Ito mga boss. Yung inumin na tubig namin dito. Sa likod lang to ng ano, sa baba lang to ng bahay namin mga boss. Bahay ng mama ko. Ito. Buhay probinsya talaga dito mga boss, kaya napakasarap mamuhay ng dito sa probinsya. Wala, tahimik lang talaga mga boss. Yan. Tingnan natin mga boss kung ay ano dito, tubig nila dito, tubigan dito mga boss. Yan, mga manok mga boss oh. Yan. Tingnan natin mga boss. Tubig. Inom tayo ng tubig.
Day.
Hoy, nagusa man ka diha, nagbidyo-bidyo ka diha.
Video-video ta.
Di na init ang tubig ya.
Dito pala mga boss oh. Dito kami umiinom ng tubig. Oh. Sarap ng tubig mga boss. Manamis-tamis. Eh, may naliligo na dito. Ito. <laughs> Ano na lang. Akyat tayo doon sa taas. Pakita ko lang yung sa inyo dito, yung likod, tsaka ang ganda ng lugar namin dito mga boss. Tara! Balik tayo sa likod, sa taas mga boss. Yan, ito pala yung pamangkin ko mga boss oh. Magigib. Doon sa ano, sa ininuman ko ng tubig ko kanina. Sige na, punta ka doon lang. Igib siya ng tubig doon mga boss oh. Yan. Mag-iigib. Huy! Diyan kami mag-iigib mga boss. Diba? Lapit lang yun sa bahay namin. Yung bahay namin nasa taas lang eh. Diyan. Doon pala. Yun ang kapatid ko dito pupunta mga boss. Nag-iigib sila. Mag-iigib na rin siguro tayo. <laughs> Sige mga boss, punta muna tayo doon sa ano. O dito muna tayo. Itulungan muna natin sila ng mag-igib mga boss. Ito. Yan o. Yan na mga boss. Mag-igib muna tayo para may mainom tayo mamaya doon kasi bukas maaga kami bukas. Pupunta kami sa bukid mga boss. So ngayon mga boss, hanggang dito lang muna tayo. Maraming maraming salamat sa sa iyong panonood. Dito lang tayo mga boss. Maraming maraming salamat sa inyo. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe uli sa mga baguhan dyan. Maraming salamat at saka God bless ating lahat mga boss. Salamat, salamat mga boss. God bless.